Mga kamarites, naku po, ito yung sikreto ko sa pag-aadobo ng manok. Pag ganito ang ginawa niyo sa pag-aadobo ng manok, sigurado akong mapaparami kayo ng kain. Kaya damihan niyo na ang pagsasaing niyo. Hindi sa pagyayabang. Pero grabe, sobrang yummy ako magluto ng adobo. Napakasarap. Nakita niyo kung paano ko in-slice yung part ng wings ng manok. Ganon yun. Tinatanggal ko yung sa pinakauna-una, yung sa pinakauna ba o pinakadulo. Pinakita ko naman kanina eh. Kaya start na tayo mag-marinate. Ito yung sikreto ko, kaya sabi ko, sikreto ko sa aking pag-adobo. Imamarinate ko muna siya. Una kong nilagay ay yung kalamansi, or pag wala kaming kalamansi, lemon. Kaya okay lang yung parehas lang naman yun. May kamahalan nga lang yung lemon, pero dito kasi talagang wala lang. Kung baga sa pera, barya lang sa kanila yung lemon.
Naglagay
Naglagay na rin ako ng black pepper niyan. Gusto ko kasi maraming maraming black pepper pag adobo. At siyempre, oyster sauce. At tansya-tansya lang yung paglalagay ko mga kamarites. Kasi alam nyo na kung ikaw ay nanonood ng aking mga cooking show na video, abay, cooking show na video, tansya lang ako maglagay ng pampalasa. At siyempre, hindi mawawala yung soy sauce. Napapanganga pa ako dyan kasi sumisirit yung ano niya. Iba yung pangit ng pagkabutas ko doon. At kaunting patis.
Maglalagay
Maglalagay din ako ng luya at bawang. Pinaghalo lang yan. Uy, kakaiba yung amoy. Pinaghalo yan sa pagka-blender. At syempre, hahalo-haloin natin para manuot yung lasa niya na pinaglalagay natin na pampalasa sa karne ng manok. Napadaan yung alaga ko, pasensya na, medyo may maingay na bata dyan, kaya wala na siya. Ayun na, pumunta sa kanyang nanay. At ito tayo, tamang halo-halo. Kanina pa, kanina ko pa to minimix or hinahalo-halo para magkalasa syempre. At kailangan mong mag-gloves para kung lagyan mo yan ng pam-, mga sili or maanghang ay hindi maanghangan yung kamay mo, syempre. Kasi ako, mabilis talaga maanghangan yung kamay ko sa mga Arabic seasoning na to eh, kaya nag-gloves ako. At syempre, i-rest muna natin siya ng mga thirty or thirty-five minutes. O, diba? Malasang malasa yan. At syempre, dyan muna siya. Itabi ko muna at ako rin ay maggagayat ng sibuyas at bawang para pampadagdag lasa or aroma ng ating iluluto, adobong manok. So, ayan na nga, nag-start na ako ang aking pag, uh, paprituhan ng manok ay mainit-init na. Naglagay ako ng kaunting olive oil. Oo, tamang narinig nyo. Ipaprito ko muna yan bago ko siya Gawing adobo na talaga. As in, ganyan talaga yung sarap ng pag-aadobo ko na piniprito ko muna para manuot talaga yung lasa na nila pinaglalagay natin pampalasa. O, diba? I-try nyo itong mga kamarites. Grabe, mapapa. Mm, dami kayo ng kain. Mawawala yung diet nyo talaga. Ayan, ina-arrange-arrange ko pa siya. At siyempre, titingnan natin kung nag-brown. Kasi gusto ko sa bawat uh, baliktad ko ay brown yung ano niya. Parang yung malal- malalasa ko pa talaga yung pagkasunog niya. <laughs> Ewan ko ba, pero hindi naman mangyayari yun. Pero minsan kasi nasusunog talaga yan kasi ano siya, nakamarinate siya sa toyo, soy sauce. Kasi pag nakamarinate talaga yan sa soy sauce ay talagang masusunog talaga yung toyo. Pero hinaan lang siya ng apoy kasi sa time na yan na ako ay nagpaprito ng manok ay mahinang mahina yung apoy niya. Kung baga number six yung uh, malakas ng apoy niyang niluluto. Pinaglulutuan ko, kalan ko, ay ginagawa ko lang siyang number four, minsan number three. So ayun na nga, okay-okay na siya. Inahong, inahong ko na siya sa kahirapan. Ay, bulol tayo for today's video mga kamarites. At siyempre, itatabi ko muna yan siya. Kasi ang ipaprito ko na naman dyan sa pinagpritohan ko ng manok ay yung ginayat-gayat ko kanina na sibuyas at bawang. Kaya i-start na tayo mga kamarites. Siyempre gusto ko mag-brown din yan. Yung as in mga mangangamoy na talaga. Hindi naman susunugin. Nagdagdag din ako ng olive oil para kasing natuyuan siya. Wala na siyang mantika. Eh, ito kasing gagawin ko, medyo mamantika siya na hindi naman sobra. At gusto ko kasi walang masyadong sabaw. Gusto ko medyo may pagka-sticky yung uh, adobo niya, yung adobo ng manok. Parang ganon. Ang hirap i-explain, no? Pag, uh, ano, pag hindi ka masyadong marunong magluto, kung ano ba yung tawag noon or uh, kayo na po ang bahala ha, umintindi. <laughs> Dami ko nang nasabi, hindi ko man lang nas nasabi sa inyo kung paano ko nilagay yung manok at paano ko binuhos yung nimanirita natin, yung, yung tirang tubig niyang kaunti nung nimarinate natin. Ano ba yan? At siyempre, dahil nagdagdag ako ng kaunting tubig, kaunti lang para maluto niya yung manok, nagdagdag din ako ng soy sauce, tansya lang, at saka yung patis. At siyempre, kung ikaw ay nanonood sa aking cooking show, ay hindi ito talaga mawawala. Hindi hindi pwede mawala yan kasi yan yung pampalasa ko. Ay, charot. Pag kumakain kasi ako na hindi maanghang, alam mo yung feeling ko hindi ako nakakain.
Hindi sa masusuka ako. Minsan nauumay talaga ako. Tapos feeling ko wala akong nakain. Ewan ko ba. Pero pag naka, nalagyan ko ng maanghang yung kinakain ko, naku, singot ka ng singot niyan. <laughs> Pero masarap naman. Nabubusog ako ng sobra. Napapadami yung kain ko talaga. So ayun na nga, hinalo-halo ko lang siya konti para naman na kumalat yung sili na nilagay ko. At syempre, lagyan natin ng asin. Oh, asin, sorry. Sugar pala yan. Para sweet and spicy. Abay, sweet and spicy, nalalaman. Pero optional lang po yung sugar. Kung ayaw niyo ng sweet and spicy, eh, pwede naman hindi niyo lagyan. Dagdag din kasi yung sa pampalasa, yung ganon. Kasi hindi ko, hindi ko kasi siya nilagyan ng vinegar. Ah, ah. At siyempre hininaan ko lang siya ng apoy kasi medyo okay-okay na, luto na yung karne ng ating manok. Kaya, mm, kain na na mga kamarites. Ay, habang ako ay nagbo-voice over dito ay grabe, natatakam na naman ako. Parang gusto ko na naman talagang mag-adobong manok na naman. Pero wag na. Kasi nakakasawa na kasi yung araw-araw na manok na lang lagi. Kaya napilitan akong mag-adobong manok. Kasi mayroon din naman akong mga ingredients sa mga iluluto ko. Kaya lang kasi pag puro na lang manok, nakakasawa na. Grabe, baka pag uwi ko ng Pilipinas, mayroon na akong pakpak. Tapos tumitilaok na ako. At syempre dahil may bahaw tayo dyan, papainitan lang yan. Masarap kaya yung adobong manok ganyan, adobong manok na walang, walang sabaw. Kumbaga, may, mayroon konti lang na bahaw na kanin. O, di ba? Tapos papainitan mo. Sarap. O, di ba? Sabi ko sa inyo mga kamarites, mapapadami kayo ng kain. Nakarami ako niyan kay pinapak ko pa talaga yung iba. Ako lang naman kakain yan sa buong manok na yan na niluto ko. Baka dalawa o tatlong araw ko na to uulamin. O, di ba? Kung nandito lang sana kayo, malapit sana kayo mga kamarites, nakabusog kayo sa akin. Ay, joke lang, charot. Masarap kumain magkamay, kaya magkakamay ako. Thank you for watching.